Ibinandera ng tatay ni Karl Eldrew Yulo, na si Mark Andrew Yulo, ang tagumpay ng kanyang anak sa JRC Artistic Gymnastics Stars Championships 2024 na ginanap sa Bangkok, Thailand. Ang kanyang anak na si Karl Eldrew ay nagwagi ng tatlong gintong medalya sa nasabing kompetisyon at kinilala sa kabila ng mga pagsubok na naranasan nito sa kanyang sports career. Si Karl Eldrew, na kapatid ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ay nagpakita ng kahusayan sa gymnastics, kaya naman natuwa at ipinagmalaki ng kanyang pamilya ang kanyang tagumpay. Matapos ang proud post ng ina ni Carlos Yulo at ni Karl Eldrew, si Angelica Yulo, na nagbigay pugay sa tagumpay ng kanyang anak, hindi rin pinalampas ng tatay ni Eldrew ang pagkakataon upang iparating ang kanyang pagbati. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook account, nagpost si Mark Andrew Yulo ng isang mensahe ng pagpapasalamat at galak sa kanyang anak. Si Karl Eldrew ay nakapagtala ng pinakamataas na puntos sa individual all-around event ng Juniors Division para sa Men's Artistic Gymnastics, kaya naman ito ang dahilan ng kanyang pagkapanalo at pagkakaroon ng malaking tagumpay sa naturang prestihiyosong sports event. Ipinost ni Mark Andrew sa kanyang Facebook account ang isang video clip ng winning moment ng kanyang anak na makikita sa official Facebook page ni Karl Eldrew. Sa video, makikita ang tagumpay at kasiyahan ng batang atleta matapos ang isang mahirap at matagumpay na kompetisyon. Ang post ni Mark Andrew ay puno ng pasasalamat at pagmamahal sa anak, pati na rin ang mga dasal para sa patuloy nitong tagumpay sa hinaharap. Kasama ng video, nakasaad sa FB status ni Mark Andrew ang mensaheng, "Tahimik mong ipanalo ang mga pangarap mo, anak Karl Jarrell Eldrew Yulo." Makikita sa mensahe ang isang ama na labis ang pasasalamat at paghanga sa kanyang anak na nagtagumpay sa isang malaking sports event. Ipinagpapasalamat din ni Mark Andrew ang tagumpay ni Eldrew bilang bahagi ng kanilang pamilya at ng kanyang paglalakbay sa sports. Ang kanyang mensahe ay puno ng inspirasyon at positibong pananaw, naway gabayan ka ng Maykapal sa inyong mga laban. Dito lang kami ng mama mo. Ipinahayag ni Mark Andrew ang kanyang buong suporta kay Eldrew at sinabing palagi silang naroroon upang magsuporta sa bawat laban ng kanilang anak. Ang post na ito ay nagpapatunay ng hindi matitinag na pagmamahal at suporta ng pamilya Yulo sa kanilang mga anak sa bawat hakbang ng kanilang buhay at karera. Ang tagumpay ni Karl Eldrew sa JRC Artistic Gymnastics Stars Championships ay hindi lamang personal na tagumpay para sa kanya, kundi pati na rin para sa buong pamilya Yulo, lalo na sa kanyang mga magulang at mga kapatid na matagal nang nagsisilbing inspirasyon sa kanya. Sa kabila ng kanyang pagiging bata pa, ipinakita ni Karl Eldrew ang kahusayan at dedikasyon sa larangan ng gymnastics, na siyang nagbunga ng tatlong gintong medalya.
Sa mga susunod na taon, tiyak na makikita pa natin si Karl Eldrew na magtagumpay at magbigay ng karangalan sa bansa. Patuloy ang kanyang pag-abot ng mga pangarap, at sa bawat tagumpay na kanyang makakamtan, hindi maiiwasang ang mga pamilya, taga-suporta, at mga kababayan ay maghahatid ng pagpapahalaga at pagrespeto sa kanyang mga achievements. Sa lahat ng kanyang pinagdadaanan, muling pinatunayan ni Karl Eldrew na sa dedikasyon, sipag, at suporta ng pamilya, lahat ng pangarap ay kayang makamtan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?